Muling binanggit ni Ogie Diaz, isang showbiz insider, ang isyu ng panliligaw ni Lucena City Mayor Mark Alcala kay Kathryn Bernardo, ang kilalang aktres na itinanghal bilang Outstanding Asian Star. Sa pinakabagong episode ng kanyang YouTube show na Ogie Diaz Showbiz Updates, inungkat ni Ogie ang naging pag-uusap niya tungkol sa isyung ito, na hanggang ngayon ay nananatiling usap-usapan sa showbiz. Ayon kay Ogie, bagamat kamakailan lang ay naipahayag niya na magkaibigan lamang at magtropa ang relasyon nina Mark at Kathryn, hindi pa rin maiiwasan ang mga spekulasyon na posibleng magka-develop ang kanilang samahan. Sinabi niyang may mga pagkakataon na tinanong niya si Mayor Mark Alcala tungkol sa isyu ng panliligaw kay Kathryn, ngunit wala siyang nakuha o malinaw na sagot mula rito. Dahil dito, hindi niya naiwasan na paniwalaan ang mga chismis na lumalabas. Ang sabi sa akin ng aking source, either November or December naging sila. Eh, noong November thirteen, ipinalabas yung Hello Love Again, aniya sa episode ng show. Ayon kay Ogie, kung siya raw ang nasa posisyon ni Mayor Alcala, malamang ay hindi na siya papasok sa ganoong eksena, lalo na't kasagsagan ng pagpapalabas ng pelikula ni Kathryn kasama si Alden Richards na may titulong Hello Love Again. Inabot ng isang buwan ang showing ng pelikulang ito, kaya't sinabing malamang na hindi pa sila magkarelasyon sa panahong iyon. Dagdag pa ni Ogie, syempre kung ako si Mayor Alcala, hindi ako papasok sa eksena kasi KathDen yan. Ito yung kasagsagan ng showing. Inabot ng isang buwan ang showing niyan. Binanggit din niya ang mga detalye ng timeline ng mga pangyayari na nagpatibay sa kanyang hinuha na posibleng mas naging magkakilala sina Mark at Kathryn noong mga panahong iyon, na malapit sa pagpapalabas ng pelikula ni Kathryn. Matatandaang unang iniulat sa Philippine Entertainment Portal ang tungkol sa umano'y panliligaw ni Mayor Mark Alcala kay Kathryn noong Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ngunit, hanggang ngayon, wala pa ring formal na pag-amin mula kay Kathryn o kay Mark tungkol sa kanilang relasyon. Ang isyung ito ay patuloy na pinag-uusapan, at marami sa kanilang mga fans ang nag-aabang kung magbubukas sila ng kanilang buhay pag-ibig sa publiko. Sa kabila ng mga usap-usapan, itinuring ni Ogie na ang mga ganitong kaganapan ay bahagi na ng buhay showbiz. Ayon pa sa kanya, mahalaga pa rin na respetuhin ang privacy ng mga personalidad, ngunit dahil ang isyung ito ay patuloy na pinag-uusapan ng mga tao, siya ay nagbigay ng kanyang opinyon. Ayon sa Showbiz Insider, hindi rin naman masama ang pagkakaroon ng magkaibigan o pagiging close sa isa't isa, ngunit ang mga pagkakataon na lumalaki ang chismis at may mga hindi pagkakaunawaan, ito na ang nagiging sanhi ng mga hindi pagkakasunduan.
Sa huli, iniwan ni Ogie ang tanong sa mga manonood kung sa kanilang palagay ay magka-develop na nga ba ang relasyon nina Mark Alcala at Kathryn Bernardo, o ito ay isang simpleng usapin ng pagkakaibigan lamang. Ngunit, anuman ang mangyari, ang usapin tungkol sa kanilang relasyon ay tiyak na patuloy na magiging sentro ng mga chismis at paksa ng interes ng publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?